Happy, gloomy, and mabagyong, ano ba ngayon?
Araw.
Araw or Tuesday ba yun? Today is Tuesday and grabe guys, may bagyong Gener. But I don't think apektado talaga si Cebu. Mga ano lang to. Siguro signal number 1 lang siguro kami. But it's really raining, guys. So I think shortened yung classes ng mga bata. So nagwi-wait din ako ng ano, advice ng teacher kung ano-ano man, susunduin namin si Kian. Pero we're on our way kasi guys today sa Estaca Auto Repair Shop para ipagawa na talaga itong ilalim.
Estaka.
So kung stabilizer man, eh stabilizer yung papalitan. Kasi wala na kaming ibang available time, guys. Tomorrow may pasok na ako. Naka PTO lang ako today. And this was okay guys, magsige kog absent. Grabe ka busy gyud mi karon guys kay naami ano ba, busy kay among clients. So hindi ako naligo, nag ano lang ako guys, naghilamos. <laughs> Nagpalit ng undies. Oy, sus, grabe yan. Hindi talaga yan makakalimutan magpalit ng undies sa mga babae every day. Kahit na hindi ka maligo, magpalit ka man lang ng undies mo. And then, si Daddy, kagagaling lang din niya maghatid kaninang umaga ni Kian. Eh, nakatulog ako guys, hindi ko napagsilbihan yung anak ko kaninang umaga kasi I woke up at 3 a.m. and then I peed. And then when I came back, wala na. Balik ako talaga sa tulog guys kasi kulang talaga kami ni Daddy sa tulog. Eh, itong isa, balik na naman to sa hatching-hatching moments niya. Naririnig ko na naman siya kanina na he was making so much bahing. Ay nako. But anyway, so it's another day, it's another challenge, it's another opportunity, and it's another day to thank God. And my heart was delighted kaninang umaga when I came down and saw Daddy praying the rosary, guys. I mean, my God. Happy din ako guys na nagpe-pray na talaga si Daddy. Na siya siya lang, ano, kasi dati-dati kami talagang dalawa. But lately, nanonotice ko sa kanya, siya na yung nagpe-pray. Mag-aircon na tayo, Dad, kasi ang baho na, oh, ang init na. Kahit one lang. Ayan. And, ano, meron na talagang, ano ba,
Happy birthday.
Yeah. And also, happy birthday sa aking aming Aming panganay po.
Panganay.
Happy, happy birthday, my love, Kuya Ken Ken. I love you, my man. Yan yung second man ko talaga sa buhay ko, guys. When Kuya was born, Siya na yung naging second man kasi ito yung naging first man and then second man si Kuya. So, to Kuya, kahit na binagyo yung birthday mo, tuloy pa rin ang buhay and life must go on. Napaka-touching ng yung message sa sarili mo, yung pinost mo na incomplete tayo. Totoo naman talaga yun, guys. Kasi kulang talaga kami ng isa. Hindi man lang nag-reach out talaga sa birthday niya. Pero okay lang yan, Kuya. What's important is okay din sila. Walang masamang nangyayari sa kanila. They're good, they're fine. Sana, sana lang talaga kasi wala na kaming balita. But Kuya, I wish you well. Sana is hindi man talaga tayo gumaling ng bonggang-bongga dito sa diabetes natin, but at least you are able to manage it. Me, I'm able to manage it. And sana habaan pa ng Panginoon ang buhay mo, anak, kasi napakabait mong bata. Napakabait mong anak sa amin. Never mo akong sinuway talaga. Ever since. Ever since. Kahit na yung pinapalo kita. <laughs> Kasi parati ko itong naaabutan sa computeran dati, guys. Kasi yung ano talaga ni Kuya, guys, hobby talaga niya ever since grade school siya is computer talaga. So kaya ngayon, yung naging ano niya, course niya is IT. Kasi more on computerization. And yung trabaho naman niya ngayon is also within his, ano din, ano ba tawag nun?
IT.
Yeah, within his course. So masaya naman kami ng papa niya na nakapagbukod sila and they're doing good. They're really doing good. Silang dalawa ni Papay. So to Kuya again, happy happy 31st birthday. So kung ano yung year ng ano namin ni Daddy, wedding anniversary, yan din yung year na pinanganak si Kuya. Kaya very memorable sa akin din ang araw na to every 17th of September kasi dito ako talaga naging isang tunay, ano yung tunay, buong babae. <laughs> Kasi di ba they said that for you to become really a woman, you have to give birth. So yan, pag nag-give birth daw ang isang babae, magiging kumpleto na talaga yung ano niya, womanhood. So ikaw yung nagkumpleto sa akin yan, Kuya.
Dili.
Ano?
Siya ano kumpleto nga pamilya gyud ta.
Okay. So anyway, sana lang is tumila na yung ulan pagdating namin doon sa Minglanilla. Minglanilla pa kami ngayon, guys, sa Estaca nga. And sana is Maging ano rin, bitaw, naa ka diri agi, layo kay ta.
Namo ko agi diri.
Sige na lang.
Wala to eh. Balik ta.
Mabalik ta diri ta agi. Sige. Oh, ay! Sus! Hapita na mo na bangga kay.
Oh na, overtake to oh.
Muka ay.
Sus, muntik na naming mabanggaan yung motor. Kasi hindi niya na, ay nako, hindi din siya nagsilbato kasi, uy.
Muntik mo gusto oh.
Ay, bumalik kami sa, ano guys, kasi dito kami sa may Mohon dadaan papuntang Minglanilla.
Kasi malayo tong SRP pag doon tayo.
So, yun ang nangyayari sa mga motor na dito sa right side nag-overtake. Muntik na talaga siya, guys. Sus, dito sana kami matuloy sa Estaca. Ay nako. Pero God is with us. He's with us all the way talaga. Alam ko yan. And so, ano, naka-clip lang ako dito guys, pero nag-cap ako kasi nga, ano, masyadong buhaghag yung buhok natin. And binalik ko lang isuot yung aking sleeveless kahapon kasi para hindi sayang. And then nag-jacket lang ako. Although meron pa ako ditong blazer. Diyan ko lang siya ilalagay in kaso na ginawin ako ba. Kasi kami na lamang dalawa ni Daddy talaga yung gagamit ng sasakyan to. So, diyan ko na lang ilalagay. And then, nakapag ano lang ako, nude lipstick. And nag-put on ako ng a little blushy, blushy, blushy. Ayan. Gusto ko talaga tong binigay sa akin na Guess na kulay. Guess na brand ng blush on. At the same time, highlighter ni Nikki. Maring Nikki, maraming salamat. So, babalikan ko kay guys kapag andun na kami sa mismong
Lugar.
lugar sa ESTACA Auto Repair Shop. So, we're here na sa Estaca, guys. Ayun na si Jaggy. Ipapasok siya dito. I-replace siya ani para diri magtrabaho. So, they're gonna check on Jaggy's condition. Kay naisakit si Jaggy. So, maraming mga ano guys, oh, daghan kay diri mga multicab, mga minivans nga gipang-assemble.
Eh, assembly section, assembly section.
Reassemble. Oh, assembly section diri diri.
Mayong buntag. <laughs> Balik gid mi.
Yeah.
Tama pagbalik na may bagyo.
Yeah, conversion. Conversion na diha nga section, guys. So mo na ning pag-convert from right hand to left hand. So ana na siya diri, guys. So na yung mga units diri oh nga bagong pintal. Oh. Or pintalanan pa ba ni or bago na, oh, bago na ning pintal oh. Nindot kaayo. Kompleto kay sila diri, guys. Oh. Sa tanang mga ano, tanang mga parts sa minivan, guys. They have it all. Good morning. So there is guys, oh.
So kamong mga taga-Talisay nga interesado kaayo mo palit og mga ingon ani, mga minivans pareha sa amoa. Ari lang mo diri sa Estaca, guys. Naa ra ni sa Minglanilla. So karon ila nang i-move tong multicab na itom kana siya kay ibaylo nila si Jaggy. So we're here inside the office of Estaca, guys, and giingnan mi nga maghuwat-huwat lang sa daw mi kay ang tig mo trabaho daw ana taga Barili pa. Nya wa ta kay wa sila kay bawog mo ari ba. Kawa jud klaro eh. Gamay na mong sabot gahapon nya layo ba aning Minglanilla, guys. Kay kung unsa gani di na lang sa jud mi. Next week na pod. Gi-move na ba itong wala pa gi-move?
Saan pa mo? Wala among yawi.
Lagi. Update kay Jaggy, guys. Stabilizer talaga yung ano niya, sira niya. So pinapalitan ng may-ari dito ng kasi nung inabutan ng may-ari daw, hindi Japan yung pina-replace. So sabi niya, Japan ang iano mo dyan kasi konti lang daw diferensya and mas maganda talaga yung Japan quality, guys. So yun. So hindi ko pa alam kung magkano to. <laughs> But ang importante, guys, is ma-fix na yung sa ilalim ni Jaggy kasi nga ilang buwan na rin siyang ganun, yung ano ba, shaky ba. So delikado kasi yun, guys, kapag nagbabiyahe tayo ng malayo. Okay lang kung within the city, di ba? So paano pag malayong lugar? So dapat talaga gagastusan mo talaga yung sasakyan mo, guys, kung gusto mo ng safety and ano ba yun? Pangmatagalan na usage ng sasakyan mo. Kasi nga for now wala pa akong planong ibenta tong sasakyan namin. But kung bibili man ako uli, guys, ng ganito, dito ako kukuha definitely sa Estaca. Kasi yung mga units nila guaranteed talaga, guys. And meron din silang financing dito. Ang pinakamura na financing dito, guys, is 11,000. So hanggang 15,000 yun, guys, buwan-buwan, good for 3 years yung babayaran mo kung magpa-finance ka dito. And in fairness, hindi ka talaga ano, and lifetime pa yung service nila, guys. So kung yari may mga masisira sa ano nila, sa units nila, punta ka lang dito. And free na yun, guys, kasi sila din naman yung gumawa, sila yung nag-assemble. So alam nila kung ano yung i-repair. Unlike sa amin kasi outside na kami. So yun. Kaya nga sayang lang talaga ang tagal kong nakita tong Estaca. Hindi ko kasi alam, guys, ni-refer lang din ako ng agent ko ba, si Dane. So to Dane, thank you so much, Dane, for referring me to Estaca. At least now, I have another option if ever gusto kong bumili ng bago.
So update kay Jaggy guys, tapos na, na-align na rin siya sa wakas and tinitest drive na lang ni Daddy. And then after nun, magbabayad na kami. So yun na lang ang pinaka-exciting part. Magkano yung lahat na gagastusin namin or babayaran namin. Kasi kung may kulang, I have to ask extra muna kay Kuya. Yan ay kung kulang. Although, yung pera kasing nilain namin guys is intended talaga para dito. Sana lang talaga hindi ganun kalaki yung mababayaran namin. So, ang nangyari, nasira yung stabilizer and then dalawang goma, hindi yung ball joints, okay pa yung ball joints. And then, ewan ko kung ano yung isa, nakalimutan ko kung ano yung sinasabi ni Daddy. Yeah, yun. So, yun ang ginawa kay Jaggy. So, ngayon, hopefully, hindi na talaga shaky yung ano namin. Wala nang mga, ano ba yun? Wala nang mga kagulkul ba guys sa ilalim. So, wala na yun. Sana, sana. I'll update you. So, guys, ito yung mga yuntas nila guys. Oh, ang gaganda. Merong white, merong gold, black, silver. Pili ka lang guys. Gaganda. Tapos dyan may tool stock room nila. Diba? Kompleto talaga si Estaca guys, in fairness. And si Jaggy, ewan ko kung ano na nangyari doon. Tinest drive. Ayun oh. Ayun si Jaggy. Ayan. <laughs> Dami talaga nila dito guys. So may nagpinancing kanina guys, 300 plus. Pero turbo na, turbo yung kinuha niya. DA64 W yata, wagon yata yung kinuha niya. Tapos yung turbo. So ayan. And we're done guys! Tingnan natin kung may uyog pa si Jaggy. So ang total na nabayaran namin guys is just 5,200. Ginawad ko pa sana yung 200 guys. Ayaw talaga.
Awa, wa mo kaunan ron.
Oh, napa lagi sila oh. La, pag-abrihan ta ni. So, aalis na kami guys. Ito yun oh, ang laki ng ano, yarda nila guys. Grabe, ang laki talaga. So, so far, I like it here kasi Japan talaga yung pinalit nila na stabilizer guys. So, we can really ano ba yun? Attest na ano talaga, matibay kasi Japan made. Ew! So after 3 hours, we came here 9 o'clock and then ngayon it's almost 12 na. Pero bahala na guys, basta at least ano na siya, fix na si Jaggy yung ilalim niya.
Yeah, next naman guys, magpapaano ako? Magpapa-change ako ng
Ay, salamat. Balik na December.
Papa-change ako ng Magpapa-change ako ng tint. Ah, tint. Oh, tint. Yan.
Ay, oh, ang Na, ano,
Papalitan. Papalitan ko to ng tint, guys.
Ano, kay wagi ini.
And then for December, babalik kami dito, magpapa-PMS kami. 3.5 yung PMS nila, fully synthetic na. And then, basta okay na.
Ay, ma, kuan sabi.
So, Sandali guys.
Eh, hugaw.
Dumaan muna kami dito sa church guys ng Mohon. Magsisindi kami ng kandila para sa aming birthday boy, si Kuya Ken Ken. And then kakain na lang kami ng lunch dyan sa Carinderia. And Father, Son, the Holy Spirit. Amen. No, happy birthday sa among anak. Bless him always, Lord, with good health and success in life. And sa iya pong asawa, Lord, si Ken Lang Ken Pai. Hopefully, nanaunta may baby ako next year. Ay, napaong ang suga.
Yeah.
Napaong. <laughs> Napaong, guys. But happy birthday, Kuya. Nag-light na may candle para sa imong birthday, Dudong.
Oo. <laughs> Ever.
Oo. Lagi. Thank you, Lord. Thank you, Papa God.
Yeah.
Thank you, good kayo. So, karon mga una mi after ani ni Daddy sa Carinderia. Ito na yung food namin, guys. Mais, adobong baboy, ginamay,
Sa puso saging.
puso sa saging, kay Daddy na pork chop, and sabaw sa ating tinolang manok.
Pork chop.
Kain tayo. Done eating, guys. So, wala na. Wala nang natira. And yung aking driver, sweet lover. <laughs> Akin ubos. Sarap kasi ng mais, uy.
Hmm?
Sarap kay mais.
Mm.
Nandiyo kong mais.
Kain tayo.
<laughs> Masayang masaya na siya guys kasi na-fix na finally si Jaggy. Thank you talaga, Lord. Wala nang, ang sige Tagalog sa kurog, kalampag.
Wala nang kalampag.
Hindi na kumakalampag yung aming Jaggy. So ayan na si Jaggy guys, oh, nakapark siya sa simbahan. Ayan. And we're home, guys! So, we're gonna prepare later. Mga 4 o'clock alis. So, before 4, alis kami. Susunduin na namin si Kiang Kiang sa school. And then, magdadala na lang ako ng shorts niya kasi pwede naman siya mag-white shirt lang. And susunduin namin yung in-laws ko sa Guadalupe. Ay, hatod pa ba din nato after, no? Hatod pa nato. Gamito na tong auto ni Kuya, ni hatod na to pauli nilang Daddy Joe.
Ano man,
Ah, diretso na ta. Hindi na pala, guys, yung sasakyan lang namin. So, overall, guys, we're so happy with Estaca Auto Services. Okay talaga, guys. Wala na talagang Kalampag si Jaggy namin, guys.
Kalampag.
So, I'm gonna end my vlog for today or for this video kasi magva-vlog ako mamaya. Panibagong vlog naman yun, guys, para yun sa birthday ni Kuya Ken Ken. So, I'll see you guys again on my next vlog, people. Ingat kayo parati dahil mas bagyo. Dahil love tayo ng... Bye-bye sa kanila. Uy, kinakaw.
Bye-bye.
<laughs> Love tayo ng Panginoon. Mwah! Babush!